Madadala mo sa langit yan. Amen? O. Eh, itong lupa na to, dalhin natin sa langit. Hindi pwede. Kayamanan sa lupa yan. Naipapamana lang yan. Pero yung yung buhay na walang hanggan, ay kayamanan sa langit. Yun ang iipunin natin. Amen? Isipin mo, yung salita ng Diyos. Alam ba ninyo doon sa, sa langit? Parang may nakalusot. Sabi ng Panginoon, talinhaga niyo. Sino itong binatang nakapasok na wala man lang hindi nakabalik pa pasalamat? Hindi nakaimik yung binatang yun. Gapos yun. Tapos sa labas, sa name of the Almighty. Bakit? Na-born again na kasi hindi na nagpatuloy eh. Alam mo yung pag na-born again ka, hubad ka. Nakita ba kayong batang sinilang may damit? Wala. Pag na-born again ka, hubad ka. Ngayon, kailangan mo merong damit at ang damit mo yung pamumuhay mo bilang isang Kristiyano. At pinamuhay mo salita ng Diyos, nagkakaroon ng damit. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, oh, ang yaman mo. Kayo ang gumagawa ng gamot sa mata. Pero, ikaw ay bulag. Ikaw ay hubad. Kahiya-hiya ang kalagayan mo. Bumili ka nga sa akin ng damit. At yung damit yung dress of righteousness. Amen? Tanungin mo tao kapitbahay mo. Kung may damit ka na. Tanungin mo, kumusta yung si, kailangan niyo si Brother Ricky? Yan yung ano,